Chika Minute!
Nagkwento si Judy Ann Santos at ang dabarkads kong si Ryan Agoncillo tungkol sa kanilang Metro Manila Film Festival movie entry na House Husband. Kahit mag-asawa sila, nahirapan daw sila sa ilang mga eksena. Makichika kay Cata Tibayan.
Alam mo ako na.
Sweet na sweet ang mag-asawang Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Sa Party Pilipinas, pinasaya ng mag-asawa ang kanilang fans. Maging sa interview ng GMA, todo ang lambingan ng dalawa.
Opo, my house husband.
Kapansin-pansin nga ang kakaibang aura ni Juday.
Siyempre, may parte yan ng dieta, pero mas importante siguro yung happy ka, di ba? Happy ka, tapos alam mo sa sarili mo na healthy ka. Yun, kaya siguro lumalabas lang.
Pero aminado ang dalawa na kahit sila, hindi rin naiiwasan ang tampuang mag-asawa.
Sometimes we can't afford to fight because the kids are with us.
Mas nag-work kasi sa amin yung nagpinapakalma muna namin yung sitwasyon. Like, mainit ang ulo, pag pareho mainit ang ulo, ano muna, payapa muna.
Iba-iba na.
Pero sino nga ba ang mas matampuhin?
Ako ba?
Depend.
<laughs> Oh, <laughs> ang yaka.
Oo eh.
<laughs> Lalaglag mo pa ako. <laughs> Yung iba, you just let it slide, let it cool down, then it's okay. It works itself out.
Kahit mag-asawa na raw, nahirapan din sina Ryan at Juday sa ilang eksena sa Metro Manila Film Fest entry na My House Husband, Ikaw Na.
Wala na akong trabaho.
Pero yung mga talakan, hindi masyado. Kasi hindi naman kami ganun mag-away.
<laughs> What people get out of this is that they're not quick to judge, diba? Kasi marami namang pagkakataon na hindi naman porket house husband, eh palamunin, diba? Pero galit tayo sa batugan, syempre.
Para sa dalawa, more than being excited sa kanilang MMFF entry, mas excited raw sila sa kanilang magiging Christmas celebration.
Maganda naman ang arrangement natin ah.
Paano kasi? May special participation ng kanilang 1-year-old baby Lucho.
Mas magiging magulo at maingay lang ngayon kasi si Lucho ngayon nakakatakbo na, maingay na rin siya.
Nagsiselos ka ba kay Aida?
Mas makakapag-participate na siya sa pagbubukas ng regalo. But definitely, mas magiging memorable talaga siya. Palagi naman ganun, di ba?
Cata Tibayan updated sa Showbiz Happening.
Every Christmas.